Yan, Kel, para i-upload natin.
Ha?
Para maging viral daw kunwari.
Drive, drive. Lagyan mo ng magara.
Hmm? Bili mo pa rin dating remote.
Oo. Ito yung tirang pambili niya.
Hmm.
Lipad eh! Lipad eh! Lipad!
Made in Magara yan ha. Made in Magara.
Ayan, dito yan papunta siguro. Yung bigat. Eh. Sabi, paano malipad?
May sasakyan na, may sasakyan, may sasakyan. Kaya kayang gulong guma. Nice. Si Boy Bomba.
Ay.
Oh, yung kanyang flaps.
Flaps this. Puro kayo lang sa likod. Are, wala na. Kaya magkakabantay.
Yan na!
Sabihin niyo kung may sasakyan wala.
Sana.
Takot yung mga agro.
Ano na nakaputi-puti na yan? Oh! Nanday! Nanday! Nanday!
Ah, ang tulabong lupad. Tupak ko ni ngani. Ah, kamu ko tulabong.
Fire! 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 Oh, pa din!
Iwas ang tulabong, iwas.
Nasa plane. Fire! Fire! Naglipad na naman.
Ano kalayo pa yung arrange niya, ano niya? Abot.
Acrobats, uncle. Acrobats pa.
Fire! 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 Fire!
Patugpo dito bro, biglang
Oh, grabe.
par, bigla pa.
Fire!
Sa likod ko lang kayo, sa likod ko lang kayo. Nailang ako.
Ano siya makatama kami yan? Ano?
Patay.
Ano?
Basta.
Mama tayo, baru. Baru.
No!
Hindi makalo.
Oh my God!
Where's the plane?
Fire, fire, fire!
Try ko mag-landing ha.
Sabi
Yung pinaka...
Fire!
Padaybay na yung ulo ng mga ano nino. Bagito.
Daddy.
Basag. Eh, dahan-dahan.
Land.
Ay, hindi makada. Hindi, walang do.
Land, land. Come on. Come on.
Tabi.
Land, land, no, no, no!
Halos hindi magtabi itong mga bata.
Panis!
Tabi.